Hindi naman bababa sa 64 na katao ang nasawi doon sa wildfire sa Chile na nag-iwan na ng mga naabong bahay at maging mga pasintabi po, bangkay sa mga kalye. Nag-atas na ang Pangulo ng Chile na si President Gabriel Boric ng state of emergency sa gitna na rin at timog na bahagi ng bansa dahil sa naturang sakuna. Nabalot naman ng makapal na kulay na abong usok ang lungsod ng Viña del Mar ng Valparaiso Tourist Region. Sa kahabaan din ng baybayin ng Central Chile na nagpilit sa mga residente naman na lumikas na. Sinabi naman ni Boric na tataas pa ang bilang ng mga biktima at nangako naman ito ng suporta ng gobyerno at tutugunan ang mga pangangailangan ng mga tao upang makabangon muli. Samantala, nagpataw naman ang mga otoridad ng curfew simula alas 9 yan ng gabi noong araw ng Sabado upang payagan ang mga emergency supply, lalo na ang mga kinakailangang gasolina sa mga apektadong lugar. May mga bago ding evacuation order na ipinatupad kahit na nananatiling hindi pa malinaw kung gaano karaming tao ang sinabihan na lumikas na matapos nga sumiklab ang naturang wildfire. Samantala sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nasa mahigit 20 katao, kabilang ang mga journalists, ang ikinulong sa Moscow matapos ang naganap na kilos protesta sa election headquarters ni Russian President Vladimir Putin. Nagsagawa kasi ang kilos protesta ng ang mga asawa ng sundalo ng Russia na itinalaga sa Ukraine. Nananawagan ang mga ito na dapat daw ay pauwiin na sila sa kanilang bansa dahil dito ay pinagdadampot sila ng mga kapulisan kasama ang ilang mga mamamahayag at mga aktibista. Dinala sila sa may Kitay Gorod Station kung saan hindi rin sila pinayagan na makausap ng kanilang mga abogado.